Lumalapit. Kay Bombay pa rin tayo lumalapit. Kay Kumare pa rin tayo lumalapit. Kay Kumpare tayo lumalapit. Tama po ba? So, alam nila na ang Diyos ang pwedeng makapag-provide ng kanilang pangangailangan, pero sa iba pa rin sila nagtatrust. Okay po? So, pero tingnan niyo po ito pa rin yung kanilang ginawa. Despite of their unfaithfulness, they go to God like they have close relationship with Him. Diba yung binasa natin kanina? Diba? You are my God since birth, since I was young, you are my God. Hindi mo ko iwanan, hindi mo ko pababayaan. Ganun, pag sila magsalita sa ating Diyos, ang lakas ng ang kapal ng mukha, di po ba? Samantalang sa iba sila sumasamba, pero sa Diyos, kala mo close na close, di po ba? Para bang ang relationship nila sa Diyos ay okay na okay pag sila ay nakipag-usap sa Diyos. Di po ba? Napaka ibang klase talaga yung ginawa ng Israel sa ating Panginoon. Ano ba ang sabi sa verses 6 to 8? When Josiah was king of Judah, the Lord said to me, Jeremiah, you have no doubt, hindi ikaw Jeremiah ha, <laughs> si Prophet Jeremiah ito. Jeremiah, you have no doubt seen what wayward Israel has done. You have seen how she went up to every high hill and under every green tree to give herself like a prostitute to other gods. Verse 7, yet even after she had done all that, I thought that she might come back to me. But she did not. Her sister, unfaithful Judah, saw what she did. Verse 8, she also saw that I gave wayward Israel her divorce papers and sent her away because of her adulterous worship of other gods. Ito po sinasabi ng Diyos na divorce po dito kasi po sila po ay sinakop ng Assyrian. So ibinigay ng Diyos ang Israel sa Assyrian. Parang yung po yung sinasabi ng Diyos na divorce. Hiniwalayan niya ang Israel at ibinigay niya sa mga Assyrian. So even after her unfaithful sister Judah had seen this, she still was not afraid. And she too went and gave herself like a prostitute to other gods. Tingnan niyo po ito.
Si Judah did the same as Israel. Baka po magtaka kayo, si Israel at saka si Judah. Actually, iisa po yan, Israel. Kaya lang at that time, meron pong civil war. Ayan. Civil war, kaya nahati yung Israel. Kaya nga sabi dito, i-proclaim mo sa northern countries. Yung Israel po, yun yung northern countries. Tapos yung isa, kahati ay yung southern kingdom. Ito po yung Judah. Diba? Yung Israel, nanatiling Israel yung kanilang pangalan. At ang kanilang pong naging capital ay ang Samaria. Inadapt po nila yung Samaria. Tama po ba? Kaya nagkaroon na ang sa New Testament ng Samaritan. Actually, hindi talaga sila Israel. Po. Pero inadapt po nila yon. So sila po yung mga bahagi ng 10 po sila, 10 tribes po yung napunta sa Israel sa northern part. At pagkatapos sa southern part ay dalawang tribe po. At ang pinakamalaking tribe po nila ay ang Judah. Kaya po ang pinangalan sa kanila ay Judah. At ang kanila pong capital city ay ang Jerusalem. Ayun po. So, para lang meron po tayong konting knowledge tungkol doon, bakit may Israel, may Judah, samantalang sila ay parehas namang Israel. Okay? So, tingnan niyo po dito, nakita na ng Israel, ay ng Judah, kung ano ang ginawa ng Israel. At nakita rin nila kung gaano kagalit ang Diyos sa ginawa ng Israel. At alam din nila kung ano ang consequence na nangyari sa mga ginawa ng Israel. Nakuha niyo po? Kaya nga, pero bakit? Bakit ginawa pa rin ng Judah kung ano ang ginawa ng Israel? Tingnan niyo ah. Asan yung ano, yung may sense ba? May sense ba na nakita mo na na mali? Nakita mo na na galit ang Diyos doon. Nakita mo na kung ano yung consequence, pero ginaya mo pa rin. Hindi natakot ang Judah. Judah did not fear. She too went and gave herself to prostitution. Kaya, masarap siguro, no? Masarap siguro nga sa kasalanan. Nakaka-enjoy. Tama po ba? Nakaka-enjoy.
Okay? Parang baliwala lang sa kanya yung kanyang ginawa. Yung she took her prostitution so lightly. Makikita po natin yung sa verse 9. Hindi rin po siya nagbalik ng, ibig sabihin, lumalapit sila sa Diyos, pero hindi sincere yung kanilang paglapit sa Diyos. Ako ano po, kaya tinawag silang unfaithful. Yung Israel naman ay faithless. Sila naman ay unfaithful. Pretension lang, finifake lang nila yung kanilang paglapit sa ating Diyos. Makikita po natin yan sa verse 10. At pagdating naman po sa verse 11, ang sabi po doon, "Then the Lord said to me, under the circumstances, wayward Israel could even be considered less guilty than unfaithful Judah." Uy, teka lang. Bakit ganun? Di po ba? Bakit ganun? Wayward Israel is less guilty than unfaithful Judah. Eh, parehas lang sila. Di ba kung anong ginawa ng Israel, yun lang din yung ginawa nila eh. Pero bakit mas pabor pa ang Diyos sa Israel kaysa sa Judah? Parang mas magaan yung kasalanan ng Israel kaysa sa Judah. Bakit po kaya? Bakit? Kasi Israel just lived a sinful life.
Naunang nagawa Nauna nagawa ko na pangalawa na siya ginaya pa.
Namuhay sila ng makasalanan. But Judah had the benefit of seeing everything that happened and didn't respond.
Kita-kita niya na eh.
Oh. Kumbaga, ang Israel, wala pa silang nakita, wala silang sinusundan. Unlike ng Judah, nakikita na nila kung anong ginagawa ng Israel. Pero hindi pa rin sila nag-respond positively sa ating Diyos. Sabi dito, God gave Judah the opportunity to look, notice, take note, and see the Lord's judgment.
Tayo. Tayo Christian. Makasalanan tayo, kasalanan, hindi mananampalataya.
Ha?
Tayo mananampalataya. Walang iangat ang beliefin natin na hindi mananampalataya.
Makikita natin mamaya yung principle nito. Hindi po sila natuto Sa kung ano yung nakita nila doon sa Israel. They failed to heed the warnings. Andun na yung mga warnings pero hindi nila ito pinansin. Po. So ano ba yung mga principles na makikita natin dito? Number one, naalala niyo po yung tinuturo. Sino po yung mga attend dito sa Bible interpretation? Ito na, di ba? Pagka Old Testament, ang makukuha natin doon ay mga principles. So principles. Number one, no matter how deep or big our sins are, God still desires for us to return to Him because of His great love and mercy. So gaano man kalaki, gaano kabigat, gaano kalalim ang ating kasalanan, dinidesire pa rin ng Diyos na tayo ay magbalik loob sa Kanya. Amen ba?
Amen.
Ito ay isang patunay na ang ating Diyos ay Diyos na mahabagin. Hindi tayo kailangang mahiya na lumapit at magbalik loob sa Kanya sapagkat siya po ay naghihintay lang sa atin. Actually, di po ba sa Romans 8:1, Christ has paid the penalty of our sin. Binayaran ng Diyos ang penalty ng ating mga kasalanan. Kaya naman, there is now no more condemnation for those in Him.
Condemnation in Him.
Mahirap ba lumapit sa Diyos at humingi ng tawad? Di po ba? Mahirap ba? Ito na nga oh, binayaran na ng ating Panginoong Hesukristo yung ating mga kasalanan.
Hindi.
So, kailangan na lang natin ay lumapit sa Kanya. No more condemnation. Huwag ka na matakot, huwag ka mahiya na lumapit sa ating Diyos. Cry out to our merciful God for mercy. Admit natin yung ating mga kasalanan na alam natin na hindi tayo i-judge ng Diyos sa ating paglapit sa Kanya. Hindi katulad ng sa tao, di po ba? Pag lumapit tayo sa tao, humingi tayo ng tawad sa tao, ginajudge tayo. Di ba? Ikaw kasi eh. Humingi ng tawad sa'yo, ikaw kasi. Di ba? Kung di mo ginawa yan, hindi ako magagalit sa'yo. Ganon. Pero ang Diyos, walang ganun. Wala. Lumapit ka, humingi ka ng tawad sa Kanya, ay naku, dagli-dagli ang Kanyang pagpapatawad sa atin. Hindi niya tayo i-judge. Hindi niya tayo ilu-look down. Nakuha niyo po?
Amen.
So, pangalawa pong principle, God knows if we are sincere in admitting our sins and in turning back to Him. Alam niya kung sincere ka. Alam niya kung totoo ang iyong paglapit. Hindi natin siya pwedeng dayain. Diba? Kahit na gumamit ka ng mga mabulaklak na salita, kahit na umiyak-iyak ka pa, alam ng Diyos kung sincere ka. Nakakuha po natin. Ang sabi po sa Luke 16:1, 15a, sabi nito, but Jesus said to them, "You are the ones who justify yourselves in men's eyes, but God knows your hearts." Alam ng Diyos ang ating mga puso. Sorry na. After mo mag-sorry, mamaya, ginawa mo na naman uli. Diba? Di ko na po ulitin. After nun, yun na naman uli. Diba? Sa tao, pwede natin lukuhin ng tao, pero ang Diyos, hindi natin